Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. 4 days na na hindi ako naka-upload ng video kasi busy kami. Busy kami talaga, hindi ko maisingit. Ayaw umandar ng utak ko pag ganun na may ginagawa kami. Nag-general cleaning kasi kami. <laughs> Kaya ito na ngayon, aga-aga. Maagang maaga gagawan ko kayo ng video. Di ba 4 days ago, inilipat ko yung mga kiti at saka itong mga RIR. Yung mga kiti mula dun sa brooder papunta dun sa growing pen. Ito namang mga RIR mula doon sa growing pen papunta dito sa dati nilang bahay. At nung dalawang araw na nailipat ko sila, bumaba ang egg production nila. 50% egg production bigla nung kinaumagahan. Tapos sumunod na araw, bumaba pa ulit. Kaunti na lang talaga ang umitlog. Pero hindi ako nag-alala kasi healthy naman sila. Alam niyo kung bakit bumaba ang egg production nila? Kasi, syempre pag naglilipat ka, ito dapat ang alam ng mga bagong farmers. Pag naglilipat ka, stress din yun sa kanila. Tapos, dahil matagal silang hindi tumira dito sa bahay nila na lupa, kasi yung growing pen, syempre elevated yon, walang lupa doon. Hindi sila makakapaglinis ng katawan nila doon, hindi sila makakapagkagkag, hindi sila makakapagbilad sa araw dyan sa side ng pen nila. So, na-excite sila. Kaya yung dalawang araw na bumaba ang egg production, inobserbahan ko sila. Excited sila dahil makakapaglinis na sila, kalaykay sila ng kalaykay dyan, kagkag ng kagkag. Hindi nila pinansin yung pagkain nila masyado. Kaya sumunod na araw, nagbawas ako ng feeds nila. Tapos, yun, bumaba pa ulit yung egg production. Pero the same na excited pa rin sila. After 2 days, no, yung pang 3 days na, unti-unti na silang naging normal yung behavior nila. Bumalik na sila sa pagkain. Pero hindi pa todo yung ration nila na kinain nila. May natira pa rin. Pero at least umitlog na sila ng pataas na yung egg production nila. Tapos, kahapon, naibalik ko na yung ration nila na full. Alam ko ngayong araw na to ay tataas pa ang egg production nila kasi ang aga-aga meron nang nakaupo dyan sa baki. Yung usual na ginagawa nila. Iyan yung normal life nila. Kasi yung dalawang araw na sunod na bumaba ang egg production nila, alam niyo ba kung anong oras sila umitlog? After lunch na sila nag-umpisa, na hindi nila dati ginagawa. Kaya pag stressed ang manok, Nadidelay ang egg production nila, bumababa ang egg production. Pero syempre, kailangan observant ka. Kung ikaw ay isang farmer, kailangan namomonitor mo silang maigi. Alam mo kung ano yung cause ng pagbaba ng egg production nila. So, hindi lahat ng pagbaba ng egg production ay dahil sa sakit, dahil din sa stress. At ang stress ay maraming pinanggagalingan. Isa na dyan yung paglilipat mo ng bahay nila, lalo na kung nangingitlog na sila. Kaya hindi advisable na palipat-lipat yung mga layer ng bahay. Kung saan na sila nandun, dun na sila. Pero itong mga RIR ko kasi, iba yung sitwasyon nila. Dahil lupa nga, tapos pagka ulan, nababasa yung lupa nila, yung tinatapakan nila dati dahil mababa yung elevation. So, nag-fill up ako ng lupa para tumaas. So, ngayon okay na. Medyo nasiksik na yung lupa na inilagay ko. Binalik ko na sila. So, okay na. Kaya kahit na umulan, hindi na nababasa yung lupa, hindi na nagpuputik. Nung nakaraan, putik na putik pati paa. <laughs> Pero hindi pa ako naglilinis ha. Aga-aga kasi. Kanina una, nagpakain muna ako. Kaya mamaya maglilinis na ako. Ngayong araw na to, in-expect ko na mataas ulit ang egg production nila. Kahapon, dalawa lang yung hindi nangitlog. So ngayon, palagay ko, ganun ulit. Kasi nakaupo na yung Black Australorp dun. Oh. <laughs> Yung Black Australorp yun. Mag-isa niyang kasama ng mga RIR. Pero siya ang may pinakamalaking itlog. Sana nag-enjoy na naman kayo sa panonood sa video ito. Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, yung mga nagla-like, nagko-comment. Thank you sa inyong lahat. At naka-on na ang super thanks kung sino man ang gustong <laughs> magbigay. Thank you ng marami sa inyong lahat. At okay lang naman kung walang magbibigay, okay lang naman din, no? Basta sure na ang mapupuntahan ng ibibigay ninyo ay mapupunta sa mabuti, para dun sa improvement ng paggawa ko ng video at saka yung dito sa mga manok ko. Sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla at malusog ang ating mga alagang manok.